Actually, nakikita ko energy dito lang banda.
Friends,
Dito lang
Ayan, ito muna ako.
bibo kayo sa nga tanan, oh.
Palakpakan nato itong mga sarili.
Ayan.
Kanina, ang ilang uniform nila,
That's the energy, partner.
Ayun na. Ayun na hinahanap nating energy.
green karon, puti na.
Pero sa tingin ko kulang pa din. So antayin natin mamaya ang mga pasabog na energy na ibibigay ng ating mga supporters tonight.
<laughs> Nangatag man, nangatag mag, nangatag mag uniform Bong Go kanang t-shirt ka puti. Ako, nakadiskarte sa isa.
And also guys, um, continue, continuous ang ato ang pag-distribute sa mga t-shirts ha.
Oo, ano sila oh? Ano sila?
Pero ayaw na mong tindog, kay naa may mga staff na sila na mo dito sa inyo, okay?
Mga puti na, kanina green.
Yes. And uh, later on, i-check namin ang mga bag, no? Dahil pag nagbabayad ng t-shirt, ay magbabayad po kaya Charis.
Mo ni ang ano, mo ni ang
Wala akong gano'n.
mga tao karon diri sa City Hall.
<laughs>
O ako pong i-acknowledge sir, I'm seeing some folks from my own barangay, seventy-six A Bukana.
Dili pa kay sa daghan kay pan pa man kanamang
Asa na to sila?
ah uh, unya pa man gabi magsugod.
Ayan na.
Ayan.
And uh, that's a friend of mine.
Ang mga
Ayan na.
Unya pa man gabi
beautiful parang
Si Ma'am.
magsugod.
leader.
Si Ma'am Bibling. Abi nakagwapa.
Ya ako sa ano?
Ayan. So, antayin natin makompleto ang distribution.
Ako sa murag sa plaza sa sa
Mga Biyasa si Kuya R J kay murag
Okay. So,
City
nag-iisip ng
antayin natin na makompleto ang distribution ng ating mga uh, tarpaulins and uh, magkakaroon tayo ng uh, photo opportunity.
Hall. Nya kay ko ano na ay atop oh, atop atop atop. Atop. Muni karon ang mga
Ayan, kaya mo natin itaas ang ating mga tarpaulin na
Okay.
pangitabo karon diri sa City Hall.
hawak.
Itinawag po na mo ang tanan na mutindog para
Ayan.
Stage sa City Hall di ay.
sa itong picture taking, guys.
Oo, ayan.
Pwede ba mutindog sa tatanan?
Murag ang pangalan ani lugar murag San Pedro Square man ni.
Ayan, para mas maganda tignan. Ayan, ayan na.
Tapos ang ato ang tarpaulin, di lang below the ano, the face.
Mo ni friends.
Para makita niyo nga,
Ayan.
Okay, ni anak ko.
guwapa nga panagway, di na ito tabunan.
Good afternoon ninyong tanan.
Lagay natin sa gitna si uh, Sir Danny Dayanghirang.
Okay.
Ayan, sir.
Ayan.
Oh, yan na.
Ayan dito sa front.
Oh. Oh. Yun.
Ayun.
Ayan, napakagandang tignan.
Okay.
Actually, actually, hindi pa tayo nag-start ha.
City Hall of Davao.
Ito lang photo op muna. Okay, wait, para kay uh, Sen Senator Bong Go. Oh. Hindi pa tayo nag-start. By the way, continue.
Okay, guys. In one, two, three, smile!
Kaniya sa iyang pagkasunod sa dagat nga mao ang kalinaw nga walay katapusan.
Oh, ano?
Ug kamo nga nabanhaw gikan sa bunyag kay natawo kay nagtuo kang Jesus.
Simbahan. Daghang kayong tao.
Mahimo untang takos nga mahiuban kaniya didto sa puloy-anang langit pinaagi sa pagpuyo karon sa matarong nga kinabuhi.
O niyo, tanawa ninyo, oh.
Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo.
Tanawa ninyo, ang kayo. Daghang kayong taong simbahan.
Ikahalad na ang Santos nga Misa, lakaw kamo sa kalinaw ug gugma ni Kristo. Alleluia, Alleluia.
Ang kaing tao. Ay, murag na rin si ano ni murag sa ni murag mag, mag sila magmotor motorcade siguro ni sila. Tanawa ra oh. Muni karon ang mga mga maayo nga panghitabo diri sa San Pedro Cathedral. Ganina gikan ko sa Tagum ganina ha. Karon na po ko sa Davao. Kampana oh, kampana. Kampana. Grabe. Karon hinay-hinay na kog uli. Nya salamat kayo sa nga tanan.